100 na lang isa, 100.
Limited edition, Saudi Arabia, ex New Era. Buena mano, 100. Unang bibira, 100 lang. Special lang yan. Ngayon lang na, tol, no? Oo. Ngayon lang natin yan ibibigay ng 100. Ngayong araw lang na to. Sir, may mga size tayo dyan sa puti tsaka sa itim na New Era Saudi Arabia natin. Mga sizes pa tayo dyan. Shout out. Follow natin si